Marami na ang tumalino at sumiglang mga kids dahil sa YOGUMMY Multivitamins na umani naman ng pansin at awards dahil sa magandang epekto nito sa kalusugan. Isa sa nakapagpatunay nito ang ina ng batang si Sab.
Ever since nang nag-take siya nito, mas lalo pa siyang naging bibo at aktibo, hindi lang dito sa bahay, pati na rin sa pag-aaral niya.
Marami sa ating mga kabataan ngayon ang wala sa focus, sakitin at walang sigla. Kaya naman malaki ang maitutulong ng YOGUMMY Multivitamins upang maibalik ang activeness and alertness ng ating mga anak. Tulad na nangyari kay Nathan na naging top 1 sa kanyang klase.
Hi guys! Iinom nga po ako ng YOGUMMY.
Ang YOGUMMY Multivitamins ay kinilala bilang isa sa mga epektibong solusyon sa usaping nutrients deficiency. Ito ay may kakayahang magpatalas ng isip, gawing malakas ang immune system at makaiwas sa sakit, magpalinaw ng mata, at nagbibigay ng energy at lakas ng katawan.
Nung na-discover ko yung YOGUMMY, yun, naging mas active siya sa school. Nagkaroon siya ng maraming friends, pati yung mga pinsan niya, lagi na niyang kalaro.
Patok naman ito para sa lahat dahil sa pagiging gummies nito.
I like this YOGUMMY because it makes me healthier, stronger, and smart, and boosts my immune system.
Kaya naman tinangkilik hindi lang ng mga bata at kabataan, kundi pati na rin ng mga magulang. May solusyon, ika nga. Kaya para sa mga anak, pamangkin, o ikaw mismo na kulang sa bitamina, nais maging mas matalino at masigla, mag-YOGUMMY Multivitamins na.